Hello, mga kabayan. Si kabayan hindi pa siya ikinasal. Ngayon, ikakasal ko siya dito sa MS Spa Salon. Tarararang, tang, tarararang, tang. Every time you say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down, when the band won't play, I'm always remember as this way. Okay, ikakasal ko na siya dito sa MS Spa. Tarararang, Tang, tang, tarararang.
Sana yung ano?
Hinahiner ko dito tong lang. Ah, kinasal ko na siya dito sa MS Spa. Ganyan dito sa MS Spa. Pag katapos ng color, ang plastic, ikakasal ko na sila. Mga ibang lahi o kalahi natin, ganon.
Ate,
Pag pumunta kayo, pag gusto niyo magpagwapa sa inyong buhok, anhila mo din sa MS Spa Salon. Dili lang gwapa, ikakasal ko pa kayo dito sa MS Spa. Oh, di ba? Ang ganda ng ano niya. Anong tawag yun dahil yung ilalagay diyan?
Ang tawag doon, yung ko.
Anong tawag? Ay, wala ko na sige kasal.
Hmm?
Dalaga pa na siya.
Wala na ba kate?
Bilo, bilo, bilo. Turun! Oh, gibutangan na ako sa bilo. Ang ganda pag ikakasal dito sa MS Spa. Kasi may ice candy kakain siya.
Mas hindi ka pa, oh.
Ice candy, ice candy, roba-roba lang.
Diba? Lami kay guys.
Okay, so alright, thank you. God bless us all. Para si Inday, oh, nagkawag ice candy, ikakasal siya.